Yan, pastol-pastol lang muna kami ng mga alaga namin. <clears throat> Ayun yung pinakamatanda kong inahin. Na kahit amoy mo, eh matapang pa rin. Diyan mo na lang lagay? Eh baka madali sila, Te Abe.
Ay, ilaga nila yan. Hirap pa dun eh.
Hindi, baka ano yun ang kalawit eh. Lalo na si Kuya Bayot. Wala bang ano doon? Masukal ba? Masukal ba?
Akyat yan.
Hindi nga, inaalala nga natin yung kalawit. Kasi nga, di ba na, ayun oh. Pinitan na yan eh, no? Shh! Huh. Pwede nga dito eh, oh. Nanunuwag pa naman yan, baka madali eh. Magpapagamot pa tayo. Huwag mo.